Bawat mga government official, ang kanilang pamilya sa buhay,
<clears throat> Maraming marami pong salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Okay? Almusal na po tayo, kaibigan.
Ama, na tulungan po ang bawat
Yan, oh. May tinapay tayo.
tulungan mo rin po ang bawat kanilang
May pasit. Okay. Ito po, kape at saka chocolate mix pala yan.
palakasin, gawain sa bawat kanilang mga nararamdaman.
Yan.
Salamat po dahil ikaw po ay
<clears throat> Nakita niyo po, ano?
ay
Lahat ng yan binigay ng ating Panginoon Diyos ayon sa Mateo 6:9.
Dinadalangin namin sa pangalan Amen.
Ama namin, nasa langit ka. 11, bigyan mo kami ng aming almusal. Salamat, Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Kain na po tayo. Kailangan po pasalamatan natin ang Panginoon Diyos. Siya po pinagmumula ng pagkain ayon sa Panginoong Yeso Kristo, ano?
May mga hadlang man na nangyayari, pero naninibago lamang ay ang Panginoon na
Dapat lang pasalamatan natin ang Diyos.
As a district coordinator of Singapore dahil siyempre hindi biro ang mga preparation na ginagawa ng ating mga kamanggagawa, ng ating mga kapatid, ito ay humuhubog ng pagod, ng bagay. Salamat dahil ang Diyos na ating nagbibigay ng sagana sa lahat ng pagkakataon. Sagana sa biyaya, ang Diyos ang ating kalakasan, ang Diyos ay mapagpapalaya sa kanyang mga nagawa. Kaya tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na aming Ama, amin pong linalapit ang Global Crusade sa Singapore. Alam po namin sa mga nagdaang krusada, may mga hadlang na nangyari, pero dahil ang pagtatagumpay ng Diyos. Kaya dalangin po namin kami umaasa, mananampalataya na ipagkakaloobin po at pagtatagumpay sa krusada ito. Idinadalangin po namin ang pangangasiwa ni Presbyter Cruz sa district sa bansang ito na ito ay magpalain po ang mga sila sa mga pagkakatiwala na ibinigay mo sa kanya sa Ikaw ang Pangulo, sa Dalangin panangalingan, maayos lahat ng bagay sa mga technical problem, at dalangin din po namin ng Diyos na magkaroon ng magandang panahon sa Oh hallelujah, sa Panginoon, ang mga bagyo, sa Panginoon, hindi lang, tulungan mo rin po ang mga caregivers, sila ay maging mapapala sa mga blessing, vegetables, ang bawat parte ng gawain, lalo-lalo na sa
Bagyo. May bagyo. Ingat po kayo. Dala kayo payong, kapote. Tapos na, kaibigan. Thank you for watching. God bless us all po. Tandaan niyo po, mag-ingat dahil may bagyo. <laughs> Lagi po kayo magdasal sa Diyos, lalo na po sa ngayon nating panahon. Yung mga bagyo po malalakas. Ano pa, mga baha nangyayari. Pag may baha, merong leptospirosis. Yung ihi ng daga kung tawagin nila. Kaya medyo ingat po. Kung may bota, bota. O plastic, ibalot yung paa. Always. Sabi nga ng Boy Scout, Girl Scout, laging handa. Kanya, dapat siya po tayo, laging handa. Amen. God is good all the time. Inquire alone. Thank you for watching.